Things will never be the same without you. <laughs> puso kong nag-iisa At di ko na malaman tila ba lumalala Pag-ibig mo sa akin tila ba naglaho na Ano ang gagawin? Mahal na mahal kita Kahirap nang iniwan mong nag-iisa At di ko na malaman at sarili balisa Na sana na ako sa piling ko ay nandi dito Kapiling tayong dalawa Ngayon ay magkasuyo Naging mo ako ng kaitagal Lahat ng iyong hili Ngayakin ay akin ding tinutupad Kahit na ang kapalit ang buhay ko Handang isakripisyo to para sa iyo Kasama mo ako, sunod-sunuran sa iyo Di bali ng mapahiya, basta't para sa iyo Dito lang ako, sa piling Aking Harap-harapan man Pagtaksilan Kinakawawa Nahuli na kita Nang ilang beses pa At tininay mo ba Kahit nakahali ka na Sinampal mo ako Kahit nakamalian mo Kaibigan lang pala Pero parating nasa puso mo Laging siya na lang sa'yo ng totoo pag kong ito na kailanman hindi sumusuko Laging siya talaga. lang Paano akong nagmamahal sa'yo na totoo pag-ibig kong ito na kailanman hindi suso Minsan ay kamali, agad sumbat pati Lahat ng kamalian mo sa akin tinagay Nag-date tayo, pinagintay mo ako Usapan natin mega mall, hindi ka sumipot Nabalitaan ko kaya hindi ka dumating Ibang lalaki ang sayong naglalambing Sayang ang oras at regalo ko sa'yo Pinagirapan ko para lang mapasa iyo Ginastos lang kita, ngayon sumbat mo pa Hindi ka nahiya Ang pera ko'y inubos na Nagmalaki ka pa na dapat di mo ginawa Asara ko sa'yo pero dahil mahal kita Napuyat na ako sa kakateks ko sa'yo Wala ka dahilan para ay magtampo At nagloko ka na tinanggap pa kita Kailan mo makikita ang pag-ibig ko, sinta? Maging siya na lang Paano akong ng totoo pag ko kong ito na kailanman hindi sumusuko Maging siya na lang Paano akong sayo ng totoo pag ko kong ito na kailanman hindi sumusuko Puso kong ito na sa'yo'y nagmamahal ng tapat Naging siya na lang Ano akong ba nagmamahal sa'yo ng totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusun Minsan dinalaw mo ako sa bahay mo At nakatingin sa akin ang magulang mo Ibang pangalan pa ang tinawag sa akin okay. Napahiya ako pero hindi ko pinansin Kung magkasama tayo, tingin pa sa iba Patay mali siya po para hindi pa halata Kahit alam ko na hindi ako ang gusto mo Basta at wag lang mawalay sa piling ko Tanda-tanda ko pa, nun tayo'y namasyal Para kong bodyguard, ikaw ang pasasyal hindi inaasahan na kita kayo ng ex mo Pinakilala mo ako ang kapitbahay nyo Nakisa kaya ko sa iyong mga hiling Hawak niya kamay mo at ako'y dumaraing Nawag sanang tong sa pagbibreak Mahal kita ng sobra kahit di mo ko mate Pinauna mo ako dun sa bahay nyo Ang sabi mo susunod ka ang pangako mo Pero di ka tumating dilat na ang aking mata Ang pag ay pinipilit kong limuti na Sa pagmamahal ko sa'yo Na wala man lang ang langit na lang siguro ang makapagsabi Kung aking kaman ibibigay kanya sa akin <laughs> Ganyan talaga siya na lang Paano akong nagmamahal sa'yo ng totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusubo Lagi siya na lang sa'yo ng totoo pag kong ito na kailanman hindi sumusuko Iniwan mo Nag-iisa Ang puso kong ito na sa'yo'y nagmamahal ng tapa Laging siya na lang Paano sa'yo ng totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusunod